Ayan, nakita nyo naman po yung ating winelding, ano, matatapos na po. Ayan, hanggang dito. Ayan, konti na lang po yung ating lalagyan, ano. Ang haba po ng ating winelding, ano. At kung kayo po pala ay nakapanangontrata at nakakontrata, ano, lagi nyo pong tandaan, ang pera po sa construction ay para po sa mga trabahador yan at pambili ng materyales at kung ano-ano pa, no. Yan po ay hindi natin pera, pera po yan sa construction. Kaya kung tayo po ay makakontrata, hindi po natin pwedeng bili kagad ng ating luho, ano, dahil iyan po ay hindi talaga natin pera. Pera po yan sa construction, ano. Kung sakaling bahay ang nagawa nyo, ito po kasi sa akin ay bakod lang, no. Sa susunod pa yung bahay. Ayan, ang ginamit nga po pala natin ditong mga tubular. Ito po ay mga bago nating bili, ano. At yung mga tubo po natin na pinamposte ay yan po ay uh, scrap materials lang, ano, ginamit natin. At dito po pala ay pinagdoble natin yung pangilalim, ano, dahil para po hindi mabali, dahil didos lang, pinagdoble na lang natin dahil medyo mataas po ang ating bakod, ano. Ito po industrial, ano, yero po ang ikakabit dyan, yung long span. Kaya dinoble natin yung ilalim para po kahit maano ng hangin, hindi po siya basta mababali, ano. Ayan, at siyempre lalagyan din natin ng halo yan, yung sa loob ng tubo, no, para mas matatag. Ayan, nakita nyo naman po, ah. Yan po ay pagtitipid natin, ano. Pumayag naman po ang may-ari nito, conforme po sa pag-uusap niya, kung gusto niya paggamit yung mga materyales na luma niya, o kaya kung gusto mo yun sa iyo, kung ikaw ay nakakontrata, kung sa iyo ay yung mga materyales na ganyan tubo, kung papayag siya, siyempre conforme po yun sa pag-uusap ninyo, no. Ayan, gaya po niyan, dinoble po natin, scrap materials lang po yan, ano, para lang makatipid tayo, no. Ayan, bali ang bago lang dyan yung ten millimeter na bakal, yung depon bar, at itong tubular, ano. At siyempre kasama rin po sa pagpipintura yan. Ayan, ang ginamit pa na nating pintura dito ay epoxy primer, ano. Ayan, gaya po yan ng katulad ng nating, ayan, kung makikita nyo po, ano. Ayan, yan po yung ginawa natin, ano. Ayan. At siyempre ganun din dito gagawin natin.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga panonood. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po ang aking video. At sa susunod naman po, maraming maraming salamat po. Bye-bye!